Experiment sa buhay eh, na.
Ito, ito. Bigyan natin ulit sila, tatlo. Oh. Tingnan mo, hindi lang sa tinapay siya nahihimatay, kahit anong pagkain basta gusto niya. Ayan, oh, tingnan nyo, eh, matay na naman siya, oh. Oh. Ramsey. Ayan, oh. Di ba? Hindi lang ito saging to, oh. Hindi lang sa tinapay siya nahihimatay, kahit anong pagkain basta ano siya, excited kumain, ganyan siya. Ayan, oh. Di ba? Ayan. <laughs> Ramsey. Oh, di ba? Oh. <laughs> Para siyang stop toy. <laughs> Di remote. <laughs> Oh, oh, oh. Kahit anong pagkain, ito saging to. Oh, tingnan mo, nang-agaw pa yan, pero <laughs> nang-agaw siya. <laughs> Yan ay matay. <laughs> Hoy!
Saan ka naman?
Gising!
Aabot ka sa kalsada.
<laughs> Oh, oh. Ayun, kasi na marami, bawal naman talaga ang tinapay dahil sa cheese, sa salt, yan. Tsaka, tingnan, ito pa. <laughs> Clamsy! Clamsy! Ah, di ba? Gising. <laughs> Ayan guys, oh. Mga ka-Clamsy dyan, oh. Nanghihingi na naman ng pagkain, oh. Malusog yan, ha. Masigla. Pag iyan binigyan ko, sigurado matutulog na naman yan. Saging to, yan, oh, saging na naman to. Kasi yan ang almusal namin tuwing umaga, saging. Ayan, pag binigyan ko yan, matutulog yan. Tingnan nyo ha, panoorin nyo ha. Ah. Oh. Malusog, malusog. Ah, aki, ay Clamsy. Ay, ano, Clamsy. Oh, tama, wala pa nga. Kasabi ko lang eh. Huwag kang matulog. Kakahiya, oh. Lagi ka na lang natutulog kumakain. Bad kaya yan. Dasalan mo muna. <laughs>
Aray ko.
Hoy! Hoy! Tayo!
Wala na. Di ka nakakain. Di ka nakakain. Matulog ka na lang dito.
Hoy! Ayun, inaagawan ka na lang. Clamsy! Clamsy! Ayun, di na bumangon. Clamsy! <laughs> Inaagawan, no? Inaagawan. Inaagawan. Clamsy! Huy! <laughs> Ayun. <laughs> Bastos, oh.
Tulog na naman.
<laughs> Yung aso talaga to. Uy!
Malaglag ka.
Hingi ka, Clamsy, ng saging. Hingi ka. Pangako mo, huwag kang matutulog, Clamsy, ha? Bibigyan kita, huwag kang matutulog. Okay? Pag natulog ka, Ibibigti kita ngayon, hala.
Taas ng talon.
Huwag kang matutulog, ha? Masigla po yan, masigla. Yan, masigla po siya. Ngayon po, bibigyan ko po sila isa-isa. O, agoy! Di ba? Galing niyan, muntik na akong kagat. Ah, aki ko na, ma'am. Oh.
Oo. Hoy, sabi ko wag ka. Oh, agoy.
Aray.
Oh, ito na, ito na. Yan siya, oh, kumakain.
Oh, ano ba yan, Clamsy?
Huy! Clamsy! Huwag mong dasalan na, huwag mong dasalan. Huwag mong dasalan. <laughs> Sabi wag dasalan. Ano ba yan? Oh, Aki. Charlie. Clamsy. Oh, di ba? Very good, very good. Hindi lubat. Clamsy, ay Aki. Oh, ito pa. Isa pa, isa pa. Oh. Stuck. Oh, wala na. Oh, wala na. Oh, isa pa.
10 pesos nga.
Wala na, ubos na.